Itong asawa ko, may hinahanap siyang shoes. Kanina pa kami sa Adidas, sa Lacoste. Kaya nasa Converge na naman pa kami. Saan ba to?
For women po, sa kabila lang po.
Akala ko sa ano tayo? Converse. Anong brand to, Daddy?
Basic. Basic. Basic.
Kanina ka pa. Ano ba talagang gusto mo? Ito maganda siya, oh.
Ayoko na ng ganyang style na. Gusto ko yung ganito. Yung ganito na. May mga ganyan na kasi sa bahay.
Ha? May shoes na kasi ako, dalawa. Hindi ko alam kung saan ko siya gamitin. <laughs> Pero maganda siya. Ano? Ito ganda, oh. Ang gaan. How much is this? 10,790. Mahal naman. Ay, kagaya sa shoes ko. 6,490. Gaan niya. Hindi ako mahilig masyado sa ano, rubber shoes eh. May shoes na kasi ako. Pero ang gusto ko talaga mga ano, sandals. Ito pang bata, Daddy, oh. Basics. Ang gaan. Ganda. Ay, ito parang ano lang siya, Skechers. Skechers kasi mga shoes namin. Ano, pambata. Yung isa kanina pa yan eh. Hindi pa siya makapili. Nakatatlong store na kami. Yan, maganda yun, Daddy. Ayaw mo? Sana naman makahanap ka na. Ang mahal pa naman ng shoes nila. Ito, oh.
Mura lang yan. Char.
Char. Oh, 7,000. Yung isa nga dun eh, 10,000. Basics. Basics brand. Daddy, tingnan mo yung jacket nila, oh. Gayahin natin to. <laughs> Ay, may ganito, oh. Tingnan mo. Ano kayang tawag ng jackets na to? Man.